Pinigil ng Korte Suprema ang pagtanggal sa Filipino
Na huwag ituloy ang nais ng CHED na pagtanggal sa Filipino at Panitikan subject.
Tuluyang ibinasura ng Korte Suprema ang apela ng grupong Tanggol Wika kontra
Memorandum Order Number twenty na nagtatanggal ng Filipino at Panitikan bilang mga core subject sa kolehiyo.
Ako'y iyong magiging gabay tungo sa iyong paglalakbay. Halika. Ang isang wikang pansarili ay mahalaga sa pagkakaroon ng kakayahan. Ako'y iyong magiging gabay tungo sa iyong paglalakbay. Halika. Ang ating bandila, ang ating pambansang awit na Lupang Hinirang. Ang ating pambansang bulaklak na sampagita. Ang ating pambansang kasuotan na baro't saya. Ito ay makabuluhan dahil ito ay tanda ng ating kakayahan at pagsasarili. Ang mga palatandaan ay maaaring palitan, gawing makabago kung kinakailangan. Ngunit may mga bagay na di dapat magbago tulad ng wika na parte ng ating pagkatao.
Ako ay Pilipino. Pilipino ang wika ko. Hindi na ako mawawala dahil kilala ko ang sarili ko.